Hi guys, may mga nag-PPM sa akin kung paano ko daw gagawin to. Ngayon din natin patatagalin to guys. Gagawin natin to. Ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa to guys. Ito lang. Let's go!
Let's go! Punta na agad tayo sa CapCut guys. Wala, hanapin natin yung video guys na ginawa natin. Madali lang guys yung ginawa ko. Ito yung kinuha kong clip guys. Punta muna tayo sa 9.16. Play ko muna guys. Yung kinuha ko guys. Ganyan lang gumawa ng video guys. Patayin muna natin yung music niya. Ganito lang kumuha ng video guys. Pag ikaw lang mag-isa at walang maghawak sa video mo, so ganito sa cellphone mo, ito lang gagawin mo. Pak. So umpisahan natin guys. Dito sa character guys, yung nag-react ka na, pagkatayo mo dyan guys, cut mo na agad. Naka-highlight tapos split. Pak. Tapos play natin ulit guys. Yun. So dito guys, kumuha po ako ng picture. Ito yung ginawa ko guys. Sa Google ko lang pala ito ginawa guys. Dahil nga nasa Google ko lang kinuha, medyo malabo siya. Crop natin to guys. Ito yung gagamitin natin picture na para tayong nahulog talaga sa building. Check. So ayan. Unatin na natin guys. Ngayon naka-highlight din guys. Overlay natin agad dyan para bababa. So ayan, dito na guys. Pak. Di natin patatagalin to guys. Punta na agad tayo sa mask. Horizontal. Tapos pihitin lang natin guys para nagmumukha talaga siyang nasa taas na building na tayo. So ayan. Nasa inyo na lang guys kung saan naging komportable ilagay yung i-attach nyo na picture na parang hindi siya nagmumukhang edit. So guys, para hindi talaga siya nagmumukhang edit at walang guhit sa gitna, unatin nyo lang ito kaunti. Ayan. Yan na parang wala na siyang guhit guys. Pindutin mo lang guys tong feather. Yan, tapos feather. Tapos click mo lang yung feather guys. Para nagmumukha talaga siya guys na totoo. Na malalaglag tayo dyan sa bangin na yan. Sa mataas na building na yan. Tapos, check. Testing natin guys. Yun. So pagdating natin dito guys, yung pag-react niya nakatayo na siya ng maayos. Diyan. Cut na natin siya agad guys. Try natin ulit. Pak. Cut pa natin ulit guys. Urong lang natin. Ganun ko lang ginawa yun guys. Tapos para medyo may music siya guys. Para may magandang music siya pakinggan. Punta ka lang guys sa audio. Search mo lang yung mga sound effect dyan. Dito. Sound effect guys. Ayan, effects. So naghanap ako dito guys.
Yan. So, inattach ko agad to guys. Tapos, cut nyo lang hanggang dun sa may inedit natin. Yon. Tapos, dagdagan pa natin ng music guys para maganda talaga siya tingnan. Ito, laughing sound effect guys. Para nagmumukha silang pinrank mo. Yon. Tapos, tanggalin mo lang yung guys yung nagsasalita. Cut mo guys. Pak. Tapos, itabi mo dun sa isang music. Ganun lang. So, cut mo lang. Tapos, pati yung video guys. Highlight mo, tsaka mo split. Tapos, delete. So, ganun kadali guys. So, export na yan.